<clears throat> Welcome back, welcome back to my channel. Ito na naman si Inday Bagat, ang iyong tabatchoy na puno sa pimples ang mukha. Na di na madala sa filter. Grabe yung scars ng pimples ko yun. Dahil sa anxiety, depression, nag-freak out ng todo yung mukha ko. So, grabe. Punong-puno ng pimples ang mukha ko. Kaya nagkaganito, no? Na, kaya natagalan ako mag-vlog-vlog. Kaya nahiya ako sa akong mukha na puro na lang siya pimples. At ngayon na okay na, pero ito naman, ang daming scars. Ayaw naman humiwalay ng mga scars ng pimples ko. So for today's video, may nagtanong sa akin kung effective nga ba yung magpaputok ka sa labas, no? Kung okay ba daw, hindi ba ka ma-jaundice dyan kung sa labas ka nagpaputok. So, kung ikaw po ay nanonood sa video na to at hindi ka open-minded, huwag ka na pong manood para hindi sasakit ang inyong kigol, no? At ka, para to sa mga taong bukas ang isipan, lalong-lalo na sa mga teenager dyan. Kailangan maging followers ko kayo para iwas kayo sa mga tinatawag nating early pregnancy, no? Mga ganyan. Yung mga kabataang mabilis, no, na ano, naging nanay, na katulad ko, maaga akong naging nanay. Dahil nga wala tayong guide at wala tayong kaalam-alam tungkol dito. So ang tanong niya is, mabili, ah, safe ba yung tinatawag nating mga ibot-ibot dyan? Kung sa Bisaya pag-iibot. <laughs> Yung gi-withdraw. Oh, yun nga, no, sa Bisaya pa. So isa po ako sa mga na-scam dyan, no? Isa po ako nagpapatunay na hindi totoo yung mga ganyan. Scam po talaga yan. So sa mga walang kaalam-alam, na hindi marunong magbasa, hindi marunong uh, mag-ano ng mga ganito, yung hindi ka open. So it's your time na sa akin ka na mag-follow, sa akin ka na mag-subscribe para marami kang makukuhang lesson to learn na yati ka or mga tips galing kay Inday Bagat na akala mong <clears throat> ang pangit pa naman ni Inday Bagat at Katabatchoy. So isa po ako sa na-scam sa tinatawag nating uh, ibot-ibot, no? Kasi hindi po yan totoo, no? Yun kasi yung tanong, kung safe nga ba, hindi ba siya majojontes, no? So, hindi po yan totoo na hindi ka majojontes, no? Pag nag-ana-ana ka, tas wala kang protection, of course, majojuntis ka talaga. Lalong-lalo na, fertile ka sa araw ng inyong pag-ana-ana. Ay majojuntis ka talaga, dry, no? So kung gusto mo talaga at hindi ka pa handa na magiging batang ina, hindi ka pa handa na sa mga responsibilidad sa buhay, huwag ka talagang mag-ana-ana na wala kang proteksyon.
Bakit hindi safe ang tinatawag nating ibot-ibot? Dahil may tinatawag tayong pre-seminal fluids. Ah, eh? Yati ka para man doktor, sinibagat di man to doktor. So, hindi po talaga ako doktor, pero mahilig lang talaga ako magbasa, no? Kapag magbasa ka, marami kang matutunan, marami kang masishare sa mga taong manunood sa iyo. So, kung hindi ko man siya maipopost dito sa tinatawag nating ano, um, Facebook, Facebook, kasi yung iba kasi, kadalasan kasi sa Facebook, hindi kasi yan mga open-minded. Mga ano yan sila dyan. <laughs> Mahirap natin maipost, baka iba yung takbo ng isip nila dyan, no? Kasi may tinatawag <laughs> tayong, ah, balik tayo sa topic niya, pre-seminal fluids, no? Yun nga, na kung saan may nadadalang similya dyan. Of course, billions, millions of similya. At di natin alam, no? May tendency talaga na yung fluids na yon ay makasamang semen, no? Sim, ano na natin? Na kung saan kung pwedeng ma-fertilize doon sa natatawag nating egg cells mo, day. At kung ikaw, day, ay isang fertile din, day, sa araw na yun, day, ay of course, ay of course, diba? Makukuha, ma, mabu, ma, ma, majujuntis ka talaga, no? Majujuntis ka talaga. Hindi po talaga siya effective o safe. Kaya ito yung masasabi ko sa iyo na kung hindi ka ready at gusto mo mag-anaan na, ay gumamit ka ng protection, no? Gumamit ka ng protection, inday, no? Para hindi ka majujuntis. Kasi better talaga na safe than never ka na magawa-gawa ng kuan, no? So ano naman sinasabi ko eh. Na ano na, na out of topic na naman ko. So, yun nga sagot ko. Sana may natutunan ka sa video na to ni Inday Bagat na sobrang tabatchoy. Daming pimples mukha. <laughs> So sana di kayo magsawang mag like, follow, and share. At mag-subscribe sa aking channel dyan. So, thank you for my six thousand subscribers in YouTube. So, sana dadami pa tayo eh. So, na-miss ko yung, ano, yung subscriber ko noon na umabot ng thirty thousand. Sana magbalik sila. Magbalik kayo kasi Inday Bagat mag-upload-upload na ng video. Kahit ganito yung mukha, bahala na tong mukha na to. Kaya hindi na talaga to madala og hilot ang mukha na to. So, bye for now and amping tanan, no? Amping always, ingat always. So, love yourself always. Uh, take good care of your... <laughs> Sana ni eh. Basta mo na to. Bye-bye.